Brother, brother, sister. So karon bantayan sa natong matrix kay kagapon nay nay na nay nadasmagod. Wa, wa na bantayan ng matrix. So karon kita sa bantay. Marag ma-feel din nato nga hapsay ang dalan. Hapsay og balanse ra. Tara lang, brother. Oh, hapsay ra dalan oh. Padalan na sa ta, mga brother. Karon kay hapsay man balanse. So bantayan sa nato. Peace and love. Haha.